Eh, tatalakayin natin, pag-uusapan natin itong mga pangunahing mga issue na ating natalakay din kahapon tungkol sa BICAM, controversial na BICAM report ng uh, twenty twenty-five national budget. At ang uh, development, abay, nagsalita na itong si Congresswoman Estella Quimbo patungkol sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Aniya, wala raw problema sa twenty twenty-five G A A. Legal daw ito at fully enforceable at valid dahil ang Enrolled General Appropriations Bill na nanggaling aniya sa Kongreso ay kompleto. Walang blanco. Ina-acknowledge naman ito na mayroon ngang mga blanco sa ipinasang uh, BICAM report. Gayunpaman, otorisado aniya ang technical staff ng Senado at Kamara na magsab- magsagawa po ng uh, correction sa BICAM report, pero wala na daw silang discretion dahil ang lahat ng ministerial o ay ministerial na lang daw. Anong masasabi mo dito, Attorney?
Eh, ano pang maaasahan mo dyan kay Teacher Stella? Eh, puro kabulastugan naman ang sinasabi niyan. She is a discredited member of Congress. Siya yung uh, <clears throat> pinag-usap-usapan at pinuna at binanatan ng husto ng mga netizens sa social media dahil uh, isang ordinaryong guro nung isang makapasok sa Kongreso ay bigla lang nagpakita uh, ng gilas sa kanyang mga kayamanan na hindi mo malaman kung saan ang galing, mamamahaling damit, mamahaling bag, sapatos, at kung ano-ano pa. Eh, itong uh, binabanggit mong kongresista na tumatakbo pa namang mayor, kawawa naman mga taga-Marikina. Ayusin niyo mabuti kung sino ang ilalagak nyo. Sapagkat yung kanyang unang-una, halatang-halata mo na <clears throat> pinagtatanggol niya ang mali. Sinasabi niya, ina-acknowledge niya, inaamin niya na may blanco. O finally, at least inaamin na may blanco. Dahil palaging tinatanggi, tinanggi ng, uh, ng presidente ng Senado na nagbubulag-bulagan. Tinanggi ng uh, executive secretary na mali naman ang uh, tinutukoy niya. Tinutukoy niya yung enrolled bill. Samantalang ang pinag-uusapan niya yung bicameral conference report. Ganon din ang presidente, uh, Marcos Junior Pati si Presidente Duterte nagbibigay lang ng opinion, eh, sinasabi niya sinungaling. Itong si Teacher Stella, inamin niya na blanco. Kaya lang, meron daw kapangyarihan at inutusan daw mga technical staff na ayusin o fill in the blanks dahil may mga typographical error. Anong kabalbalan yan na typographical error? Eh, Labing tatlong pahina ang blanco. Dalawamput walo na items ang walang mga corresponding figures sa mga program at proyekto. Hindi typographical yan, sinadya talaga yan. Sinadya. At kung yan si Teacher Stella ay kasama doon sa mga naglagay ng blankong yan, eh isama yan. Isama dapat yan sa demanda at dapat na ipakulong yung mga yan sapagkat ang ginagawa nila ay kinuha nila, inagaw nila ang kapangyarihan ng Kongreso na busisiin ang uh, General Appropriations Bill bago ito eh, padala sa presidente. Yung mga inaprubahan ng dalawang sangay ng uh, Congress, ang Senado at ang Kamara de Representante, ay binago nila. Binago. Ay, paano mo ngayon sasabihin na yung pagbabagong yon ay hindi naaayon sa prosedimyento sapagkat ilang tao lamang ang nagbago ng pinag-usapan at dinesisyonan ng dalawang sangay ng Kongreso. Kaya yung pong uh, babaeng kongresistang yan, naku, tandaan nyo, hindi dapat nakakaupo yung mga ganyang tao na may kapangyarihan sapagkat nakasalalay dyan yung mga pera ng bayan na maaaring malustay kung ang mga tiwaling opisyales ang uh, iluluklok natin sa kapangyarihan.